Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Kung kayo ba ay nakakaranas ng kagipitan, alat sa pera, kung magkaroon man ng pera, ang bilis naman nitong mawala, ang bilis na magastos, isang iglap lang, parang wala na, naubos na. At namomroblema ka na naman kung saan ka kukuha ng pera. Ayaw natin ng mga ganitong sitwasyon, kaya meron akong ibabahagi na makakatulong para palagi kang kinakapitan ng swerte, magkaroon ka ng confidence, and magkaroon ka ng mga idea kung paano ka magkakaroon ng pera at makakahanap ng pera sa paggawa ng mga pampaswerte. Matutulungan ka nito na ma-motivate at makahanap at mag-attract ng pera. Gawin ito sa araw ng Huwebes dahil ang Huwebes ay araw ng paggawa ng pampaswerte sa kaperahan. Malakas ang Huwebes, ang araw ng Huwebes na mag-attract ng pera. Kaya tuwing Huwebes ay gumawa kayo ng mga pampaswerte sa pera. Kung kayo ay naniniwala, panatiko at mahihilig sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng cinnamon. Alam naman natin ang cinnamon ay napakalakas nitong mag-attract ng pera. Meron itong magical properties na magtupad ng mga kahilingan, mabilis na mag-attract ng kaperahan, and all-in-one pampaswerte ang cinnamon. Hindi lang ito ginagamit na sangkap sa pagluluto. At mangangailangan din tayo dito ng asukal para matamis ang mga landas na ating tatahakin. Matamis ang dating ng pera sa atin, magaan. Ilalagay lamang ang cinnamon at asukal sa iyong kaliwang palad at gumawa ng infinity symbol ng 8 beses. At pagkatapos, kukuskusin lamang sa iyong dalawang palad ang cinnamon at asukal. Habang ginagawa mo ito, sambitin lamang ang chant na aking ilalagay sa screen. Gawin ang pamamaraan na ito na merong 100% na paniniwala. Maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob, iwaksi ang mga negatibo mong naiisip, para hindi rin negatibo ang iyong ma-attract. Magpaka-positibo ka, imaginein mo, nakakamtan mo na ang mga hinihiling mo sa buhay. Magkaroon ka ng prosperity, abundance, wealthy, siksik, liglig at umaapaw na biyaya, more blessings, happiness, and good luck and success. Lahat ng mga positive na gusto mong mangyari sa iyong buhay, lahat ng mga ninanais mo, i-visualize mo habang ginagawa mo ang pamamaraan ng pampaswerteng ito. Basta pakakatandaan na ang mga pamamaraan na ito ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagsisipag, pagtsatsaga, pagsusumikap, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.